Ang unang sulat ni Pablo sa mga taga-Tesalonica, unang kabanata.
Mula kina Pablo, Silas at Timoteo, para sa iglesia sa Tesalonica, mga hinirang ng Diyos Ama at ng Panginoong Heso Kristo. Sumainyo nawa ang pagpapala at kapayapaan. Lagi kaming nagpapasalamat sa Diyos dahil sa inyo, at tuwina'y kasama kayo sa aming mga dalangin. Inaalala namin sa harapan ng ating Diyos at Ama ang inyong mga gawaing bunga ng inyong pananampalataya, ang inyong mga pagsisikap dahil sa inyong pag-ibig, at ang inyong pagtitiis dahil sa inyong pag-asa sa ating Panginoong Heso Kristo. Nalalaman namin, mga kapatid, na kayo'y pinili ng Diyos na nagmamahal sa inyo. Ang magandang balitang lubos naming pinapaniwalaan ay ipinahayag namin sa inyo hindi lamang sa pamamagitan ng salita, kundi sa pamamagitan din ng kapangyarihan ng Espiritu Santo. Nakita ninyo kung paano kami namuhay sa inyong piling. Ito ay ginawa namin alang-alang sa inyo. Namuhay kayong katulad namin at ng Panginoon. Nang tanggapin ninyo ang magandang balita, nagdanas kayo ng napakaraming paghihirap. Ngunit taglay pa rin ninyo ang kagalakang kaloob ng Espiritu Santo. Kaya't naging huwaran kayo ng mga kapatid sa Macedonia at Acaya. Sapagkat hindi lamang ang turo tungkol sa Panginoon ang lumaganap sa Macedonia at Acaya sa pamamagitan ninyo. Pati ang inyong pananampalataya sa Diyos ay nabalita rin sa lahat ng dako. Kaya't hindi na kailangan magsalita pa kami tungkol dito. Ang mga taga roon na rin ang nagbabalita kung paano ninyo kami tinanggap. Sila rin ang nagsasabi kung paano ninyo tinalikdan ang pagsamba sa mga Diyos-Diyosan upang maglingkod sa tunay at buhay na Diyos at maghintay sa pagbabalik ng kanyang anak mula sa langit, si Jesus na muli niyang binuhay at nagliligtas sa atin sa darating na poot ng Diyos.